Pinalagan ng isang constitutional law expert ang pahayag ni Senate President Francis Escudero na maaaring idaan sa mosyon at pagbotohan ang pag-dismiss sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Attorney Domingo Cayosa, dating Pangulo ng Integrated Bar of the Philippines, hindi naaayon at hindi karapat-dapat ang naturang hakbang.
Saan ka naman nakakita ng korte na imbes na dinggin ang magkabilang panig, siya mismo ang magmo-motion to dismiss?
Mm-hmm.
So it is possible, but it is not proper at hindi karapat-dapat.
Una nang sinabi ng House Prosecution Panel na posible silang dumulog sa Korte Suprema kapag ibinasura ng impeachment court ang impeachment complaint. Ngunit sinabi ni Cayosa na posibleng abutin ng siyam-siyam bago maglabas ang desisyon ng Korte Suprema sa naturang issue.
Ang Supreme Court, as much as possible, ina-avoid yung mga political mm. questions. Yan. Pangalawa, inaabot ng siyam-siyam ang Supreme Court. Kumbaga, mm. tapos na yung issue, saka lang sila magdidesisyon.
Ang tinig ng constitutional law expert na si Attorney Domingo Cayosa.